Dito naman po kami sa parteng papunta ng ano, yung dinadaanan ng bus. Papunta ng Agrove. Ito po pala yung dam nila. Ito yung tubig. Siguro ito yung sinasabi nila may waterfalls na iba na ngayon. Wala na ngayon sinasabi nila waterfalls. Yan po, oh, low tide na yun, oh, kaya walang tubig. Dito naman po kami nagpapasaya ng mga alaga ko. Yan sila, oh, mga alaga ko. Super ganda talaga dito. Hindi ka magsasawang mag-stay dito sa La Toja. Come on. Yan o. Iga ngayon ng tubig. Low tide. Doon po, malapit na po yung tulay doon. Doon kami doon nadaan yung bus. Mga sasakyan. Yun ang nagdudugtong. Dinadaanan pala papuntang Grove. Dahil kung wala yung tulay na yan, walang sasakyan din dito. Mahaba po yan. May 10 minuto rin ang lakad niyan. Mula doon sa dulo-duluhan, dulo-duluhan. 10 minuto, o 15 minuto sa lakad. Mahaba yun. Medyo may aking alaga eh. Kaya nahahinto kami. Ayan o. May mga uwak po dito. Dito daw sinasabi yung ano eh. Dumaong ang barko ni Noah. Nung pang ilang araw na nagsunod-sunod ang ulan. Kaya napakahiwaga daw ng La Toja na ito eh. Super hiwaga. Kaya itong mga uwak na ito, hindi na sila nawawala dito kasi tirahan na nila ito eh.
Dito rin daw natagpuan yung maraming namatay noon. Noong unang kauna-unahan pa. Nasa Biblia po yun ay. Ayan na po, nandito po yung park na dadaanan namin. Munting park para sa mga bata. Parke. Meron din po munting bar, mga tindahan ng mga sari-sari, mga passion. Yan o, meron dito mga bus. Pero ilang ano lang yan, mga moon bus, moon bus, moon bus. Yun o, yung uwak nandun sa itaas. Maraming uwak. Super ganda talaga dito. Ito yung park oh. Palaruan ng mga bata. So, pwede palang bumaba doon. Hindi na pupunta doon, no? Pag manggagaling ka ng Pontevedra, pwede ka na bumaba doon. Lalakarin mo na lang hanggang doon. Hindi ka na pupunta ng Porto. Layo-layo na nilakad ko. 30 minutos ay. Mula Grove hanggang sa bahay. Ayun, tulay na lang na ito eh. Hindi lang 10 minuto. May nagbabangka sa bandang ano. Kikita niyo sana kung naisusum ko lang itong aking ano. Hindi kasi ako pwedeng mag-zoom sa isang kamay kasi hawak ko itong mga alaga ko. Ito mo, yun ang mga yung community namin doon sa tinitira ni Amo. Come on. May nagbabangka sa bandang yun.
Pero coméntaselo otra vez.
Dito po yung salitang Espanyol ay hindi talaga ibang lingwahe. Kumbaga sa Pilipinas, may ibang lingwahe dito ng Espanyol. Galician po ito eh. Pero ito parte pa rin ng Spain.
Yan. Yun po yung malayo pa yung tulay eh. Yun po yung tulay na sinasabi ko. Siguro kung lalakarin mo la doon, hanggang doon, 10 minuto rin. Hindi naman. Wala pa naman 10 minuto siguro lakad yan. Kung mabilis ka lang. Kasi mahaba po yun eh. Yan ang nagdudugtong ng ano, La Toja at Grove. Okay. Let's go. Let's go guys. Lakad-lakad pa tayo. Lakad pa, lakad. Go. Go. Go, go, go. Let's go, let's go. Yan, yung po nakikita nyo yung tulay na yun, yun ang nagdudugtong ng La Toja at saka Grove. Ang Grove, banda roon pa. Hindi ko kasi siya maisum. Hawak ko kasi itong mga aso sa isang kamay. Basta ito na lang po na pinakikita ko sa inyo. Yan. Ay, ito yung naglalakihan ng mga puno dito. Oh. Talagang napakatagal ng panahon na ito. Meron pong sinasabi sa yung kasama ko sa bahay na ano, may waterfalls dito, pero hindi ko talaga makita kung saan banda. Baka napagtayuan na rin ng beach. Kasi nalibot ko na po itong La Toja eh. Nilibot namin itong mga aso. Hindi pa pala dating bukas yung mga amo ko. Pag daw hindi sa Friday, sa Sabado pa. O di magtatagal pa. Ay. Maganda na po. Yan o. Tingnan niyo naman ako sa shadow. Sa shadow.
Pero napakaganda po talaga dito. Nakaka-relax. Relaxing. Ang bagay dito sa binibidyo ko yung relaxing ng music. Napakaganda. Super ganda talaga. Marerelax lang talaga isipan ninyo. Mawawala yung stress nyo sa buhay. Una lang na wiwili dito, pero naisip ko nga na ano, mag-stay dito ng matagal. Lahat ng mga hinanakit sa buhay mawawala rito. Yan po ang La Toja. Isla La Toja. Yung pong kabila ay Agrobe. Yung pong kabila pang iyon, Pontevedra na. Pronto pala. Yung pang pinakakabilang yun ay Portugal na. So, salamat po mga guys sa panonood ng aking munting channel. Bukas po pag may time kami ay lilibutin namin yung sa kabilang isla naman. Yung parte rin ng islang ito kasi medyo masakit pa ang paa ko kaya hindi kami makalakad dun ay. Kaya dito na lang muna po. Maraming salamat po. Kanina umaga doon po kami. Kaso hindi rin kami tumuloy doon sa pinakamalayo. Niikutan namin. Pero bukas mga guys, iikot talaga kami. Ikot ang ikot, ikot ang ikot. Yan o, kagaganda. Yan tubig na yan, yan po inalaki. Low tide, high tide. Ngayon po low tide. Kaya maliit ang tingin nyo sa tubig. Yan. Pag yan ay high tide, ay abot hanggang dito yung tubig niyan. Hanggang dyan sa may puno. Palibot kami ng tubig dito eh. Pag puno ng tubig yan, dyan nagboboteng. So, yan po, may dumaan. Ang dami nagpapasayo dito. Kaya tingnan nyo, makaka-relax sila. Relax na relax mga buhay nila pag nandito. Ito pong panahon na ito, mayaman.
So, maraming salamat po mga guys sa panonood at pagmamahal sa aking munting channel. Hanggang dito na lamang po muna, guys. Maraming salamat po. God bless you all. Love you.